Magkano nga ba ang sahod ni Ivana Alawi bilang isang content creator sa YouTube? Sa paglipas ng mga taon, ang digital na tanawin ay nakasaksi ng isang paradigm shift sa paraan ng pagkonsumo ng nilalaman, at ang blogging ay lumitaw bilang isang kapaki-pakinabang na pagpipilian sa karera para sa marami. Sa pagtaas ng mga platform tulad ng YouTube, Instagram, at TikTok, ang mga ordinaryong tao ay nagbago sa mga sensasyon sa internet, pinagsama ang milyon-milyong mga subscribers at bumubuo ng malaking kita mula sa kanilang nilalaman. Ang isang kilalang halimbawa ng tagumpay ng blogging ay si Ivana Alawi, na ngayon ay nakakuha ng higit sa 19 na milyong mga subscribers mula nang sinimulan niya ang kanyang channel sa YouTube noong 2019. Sa Bahrain isinilang at nagkamalay si Ivana na lumaki sa marangyang pamumuhay na may malaking bahay at kwarto. Ngunit nagkaroon ng hindi pagkakasundo ang kanilang mga magulang na nauwi sa hiwalayan. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, umuwi sa Pilipinas ang kanyang Pinay na ina, at sumunod ang bata pa noon na si Ivana na mag-isa lang. 5 o 6 na taong gulang siya nang lumipad siyang mag-isa papunta sa Pilipinas. Pagkarating ng Pilipinas, ikinagulat ni Ivana ang sitwasyon ng buhay ng kanyang ina. Hindi raw naiwasan ni Ivana na magtanong sa kanyang ina kung bakit iniwan ang kanilang buhay sa Bahrain kapalit ng buhay nito sa Pilipinas. Kalaunan, pinaglaro si Ivana ng kanyang ina sa kalye, na taliwas sa buhay niya sa Bahrain na eskwelahan at bahay lang. Sa kabila ng nangyari sa kanya, unti-unting niyakap ni Ivana ang buhay kalye sa Pilipinas. Sa pagdaan ng panahon, hinikayat din ni Ivana ang ate at kuya niya na magpunta na sa Pilipinas sa piling ng kanilang ina. Naiwan naman sa Bahrain na mag-isa ang kanilang ama. Ngunit sa kabila ng lahat, sinabi ni Ivana na wala siyang hinanakit sa kanilang ama, na siya rin daw turo ng kanilang ina. Hanggang sa nagbago din ang kanyang buhay sa Pilipinas at ngayon ay isa na sa mga kilalang tao sa bansa. Ang paglalakbay ni Ivana sa industriya ng libangan ay nagsimula noong 2011, kasama ang kanyang appearance sa Twin Hearts bilang Alexa. Sa pamamagitan noong 2015, ipinakita niya ang kanyang talento sa Starstruck, na nakapasok sa top 22 sa paligsahan. Ang stint na ito ay naghanda ng daan para sa kanyang pakikipag-ugnay sa GMA Artist Center. Habang siya ay umunlad, pinagtibay niya ang propesyonal na pangalan na Ivana Alawi.
Si Ivana ay itinuring bilang isa sa mga pinakamalaking influencer ng social media sa kanyang oras. Siya ay ang pinaka-subscribe na tanyag na Pilipino sa YouTube, na pinarangalan ng Google bilang Top YouTube Consumer Creator sa Pilipinas sa loob ng dalawang magkakasunod na taon. Inilunsad ni Ivana ang isang self-titled YouTube channel noong 2019. Ang kanyang channel ay kasalukuyang isa sa pinaka-subscribe sa YouTube Philippines. Si Ivana ay isang matagumpay na artista ng Pilipino, modelo, at YouTuber na naiulat na kumikita ng milyon-milyon bawat buwan mula sa kanyang channel sa YouTube. Habang nabanggit niya ang pagkamit ng 1 milyon sa isang araw na vlog noon 2023, at nakakuha din siya ng higit sa 10 million pesos sa live selling, hindi niya ipinahayag sa publiko ang kanyang eksaktong kita. Sinabi niya na hindi siya sumali sa YouTube para sa pera at mas pinipili na huwag ibunyag ang kanyang mga kita dahil sa mga potensyal na negatibong reaksyon. Ipinapaalala rin ng kanyang mga tagasunod sa lahat na sinabi ni Ivana na ang kanyang mga kita mula sa TikTok ay patungo sa pagsuporta sa kanyang pamilya, habang ang kanyang mga kita mula sa pag-arte at YouTube ay namuhunan sa mga pag-aari. Maraming properties si Ivana, lalo na ang mga bahay at condominium. Bukod sa kanyang presensya sa screen, si Ivana ay isang matagumpay na negosyante. Siya ang CEO ng kanyang tatak ng skincare, ang Ivana Skin, na higit na nagdaragdag sa kanyang halaga ng net worth. Nabanggit nga ni Ivana noon sa kanyang blog na kumikita siya ng 200,000 piso hanggang 500,000 piso sa isang blog or video lang. Ayon sa ibang website, ang kanyang kinikita sa YouTube kada buwan ay nasa pagitan ng $91,000 o 5.1 million pesos hanggang $126,000 o 7 million pesos. Kaya ang kanyang tinatayang kita taon-taon ay nasa pagitan ng $1.2 million o 66 million pesos hanggang $1.6 million o 89 million pesos. Kaya marami na siyang mga investments na properties at mga negosyo. Bilang isang multi-talented entertainer at matagumpay na YouTuber, naipon ni Ivana ang isang makabuluhang net worth na nagkakahalaga sa pamamagitan ng kanyang iba't ibang mga pakikipagsapalaran. Ang kanyang tagumpay sa industriya ng libangan, mga pag-endorso ng tatak ng kanyang channel sa YouTube ay nag-ambag sa kanyang kaunlaran sa pananalapi. Habang ang eksaktong mga numero ay nananatiling hindi natukoy, tinatayang ang halaga ng net worth ni Ivana ay nasa milyon-milyon. Sa kabila ng kanyang mga nagawa sa pananalapi, ang tagumpay ni Ivana ay maaari ring maiugnay sa kanyang malakas na etika sa trabaho, pagpapasya, at pagnanasa sa kanyang bapor.
Patuloy niyang pinapalaki ang mga bagong pagkakataon at palawakin ang kanyang pag-abot. Tinitiyak na ang kanyang net worth ay lumalaki sa tabi ng kanyang patuloy na pagtaas ng katanyagan lalo na sa social media. Ang pagiging negosyante ni Ivana ay humantong din sa kanya upang maitaguyod ang kanyang sariling linya ng paninda lalo na sa TikTok. Nakipagtulungan siya sa maraming mga tatak at inilunsad ang kanyang paninda, kabilang ang damit, accessories, at mga produktong pampaganda. Ang mga pakikipagsapalaran na ito ay nagbibigay ng karagdagang mga mapagkukunan ng kita, na nag-aambag sa kanyang pangkalahatang halaga ng net worth. Marami ang nagpahayag ng paghanga sa kanyang pagpapakumbaba, lalo na isinasaalang-alang ang kanyang napakalawak na kayamanan at tagumpay. Habang itinatayo niya ang kanyang imperyo sa negosyo, ang mga tagahanga ay hindi lamang naaaliw sa kanyang nilalaman ngunit inspirasyon din sa kanyang paglalakbay. Sabik nilang inaasahan ang kanyang susunod na mga pakikipagsapalaran at mga makabagong proyekto, sabik na makita kung paano siya magpapatuloy na makakaapekto at mag-uudyok sa iba sa industriya at higit pa. Ang paglalakbay ni Ivana Alawi, mula sa kanyang mapaghamong pagkabata hanggang sa kanyang kasalukuyang katayuan bilang isang matagumpay na aktres, YouTuber, at negosyante, ay walang kagilahil-alas. Ang kanyang milyong net worth ay isang testamento sa kanyang dedikasyon, talento, at acumen sa negosyo. Habang siya ay patuloy na nagbabago at lumalaki, ang kanyang mga tagahanga at tagasunod ay sabik na naghihintay kung ano ang hinaharap para sa pabago-bagong pagkatao nito. Patuloy na lumalaki si Ivana, lalo na ang kanyang kinikita sa YouTube na lalong nagpapayaman sa kanya at nakamit ang buhay na kanyang pinangarap.